Sa taong dapat gampanan sa daigdig na ito, ipagkaloob mo sa mga maglalakbay sa pamamagitan nitong e-bike ang kaligtasan ng tanan sa kanilang pagpaparoon sa gawain o sa paglilibang, iyong ipadamang si Kristo ay kasama nila sa daan bilang Panginoon nabubuhay at naghahari magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para na hanggang. Amen.
Birhen ng Antipolo, Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay.
Panalangin mo kami.
San Miguel Arcangel.
Panalangin mo kami.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Pagpalain kayo ng mapagmahal na Diyos Ama, Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Purihin natin at pasalamatan ang Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Lagyan mo na.